Good day mga turugsoy. Magpe-prepare na naman po tayo sa ating sarili para makabiyahe na naman. Panibagong araw na ulit, kaya panibagong biyahe na ulit. At dahil kahapon ay holiday, Independence Day, araw ng mga ng kalayaan, ay hindi po ako bumiyahe. Pinaubaya ko lang po sa mga gustong magbiyahe, yung mga pasahero na para sa kanila na lang yon. At in-spend ko na lang po yung time ko sa aking mag-ina para ma-enjoy namin yung holiday. Nag-mall kami. Paminsan-minsan lang naman mangyari sa buhay natin yon, kaya enjoy ko na lang. At ngayon ay kailangan na po ulit natin bumiyahe kasi marami na namang bayarin ng mga nag-aantay. Pabango muna tayo para hindi naman nakakahiya sa mga pasahero natin na mangangamoy ulik ba tayo mga turugsoy. At pagkatapos magpabango ay check natin kung may kanin. Okay, may kanin. May kanin nga pero walang ulam, kaya lumabas na lang tayo para bumili ng ating uulamin. I-prepare na natin yung pera natin na yan. At dahil ako lang mag-isa dito sa bahay, pinadlakan ako ng aking misis. Open natin. At pagka-open natin ng ating gate, ay bubungad na po sa atin ang realidad na buhay. Good morning. Kaya ngayong araw ay bibili na muna tayo ng ating uulamin kasi wala po tayong kasama dito sa bahay. Ako lang at ang aking aso. Kaya diyan tayo bibili ng ulam. Kung makikita ninyo mga turugsoy ay napakaraming pwedeng pagpilian ng mga ulam dito. Pero ang aking pinili dito ay ang menudo. Menudo para sa mga taong katulad ko. <laughs> Dito nga ay nagsasandok na si nanay ng menudo na aking in-order. Kung makikita nyo mga turugsoy ay lahat ng mga paninda niya dito ay lahat ay bagong luto. At i-prepare na natin yan mga turugsoy para makakain na tayo. Kaya let's go! Let's eat! At syempre bago ang lahat, kailangan muna natin magdasal. Lord, maraming maraming salamat po sa araw na ito. Panibagong araw na ibinigay niyo naman po sa akin. At maraming maraming salamat po sa mga blessing na ibinibigay niyo sa akin at walang sawang pagsuporta niyo po sa akin at sa pagkain ito. Sana ay makatulong ito sa aking kalusugan sa pang-araw-araw. Amen. First bite! Mm. Thank you Lord God.
At <clears throat> para sa huling subo, thank you Lord ulit. At pagkatapos kong kumain sa aking sarili, syempre, eh, papakainin ko naman po ang aking fur baby. Sabaw ng menudo para sa aking alaga na si Minchi. Mekos-mekos na natin yan, insan. Dahil silang maiiwan dito mag-isa mamaya, adamihin natin ng pagkain para sure na hindi siya magugutom hanggang sa pag-uwi ko kasi ang uwi ko gabi pa. Tignan nyo naman kung gaano kalakas kumain ito mamaya. Ay. Hmm, inom. Tubig na malamig pa yung iniinom mo, ha. Hmm.
At ayun, nandirito na ang aking kabayo. Dumarating na siya mga turugsoy. Kaya ako ay bibiyahe na naman.
At dahil nandito na ang aking jeep, siyempre ako ay bibiyahe na. Hanggang dito na lang po ang aking video mga idol at mga turugsoy. Kung nagustuhan nyo po yung video ko, please like, share, and paki-follow na lang po ng aking page. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. I love you all. Bye-bye. Peace out. At ayun. Kung kailan tinapos ko na yung vlog ko, nag-outro na ako. Pagdating ko naman ng San Miguel, kung kailan doon na nga lang ako nagkalaman at napuno, bigla na namang tumagilid ang aking jeep. At for the fourth time around, ito, flat na naman, mga turugsoy. Talagang inaabot ako ng malas at alat dito sa jeep ko na to. Talagang ayaw niyang pagbabiyahe sa akin. Ay, ay, ay! So guys, please, paki-follow, paki-like, paki-share. Kahit doon na lang, makabawi-bawi man lang. Thank you.